Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po ako upang ibahagi po sa inyo ang ating daily devotion. Ito po ay matatagpuan sa aklat ng Revelation chapter 2 verse 11. Ang sabi po dito ay, ang lahat ng may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay hindi makakaranas ng pangalawang kamatayan. Ayan po. Makikita po natin dito sa mensahe po na ito na meron po tayong dalawang kailangan gawin. Ito po ay, ang una po ay kailangan po nating makinig sa sinasabi ng Espiritu o sa ating Diyos. At ang pangalawa naman po ay kailangan nating magtagumpay. Paano nga ba natin magagawa ang dalawang bagay na ito? Gaya nga po ng sinasabi sa banal na kasulatan na mauunawaan lamang po natin ang mga banal na espiritual sa paraang espiritual. Kung kaya kailangan po nating sumunod sa kalooban ng ating Panginoon. Kailangan din po nating manalangin ng taimtim sa Diyos upang sa Kanya'y humingi ng tulong at gabay upang maunawaan po natin ang Kanyang mga banal na salita. Dapat din po nating pag-aralan, isaisip, at isapuso ang bawat niyang salita upang ito po ay magamit natin ng tama at ito'y maisabuhay din po natin. At ang isa pa po ay kailangan po nating magtagumpay. Magagawa lamang po natin ito sa pamamagitan po ng pananalangin, pagiging totoo, at kailangan din po nating maging matatag sa kahit na anuman pong pagsubok o kahirapan na meron sa ating buhay. Kung kaya't kailangan lamang po nating sumunod, makinig, lawakan ang pang-unawa at maging matatag sa lahat ng bagay o hamon sa ating buhay. Napakahalaga po na meron po tayong Diyos na pinaglilingkuran at sinusunod sa ating buhay, sapagkat ang Diyos lamang po ang tanging makakatulong sa atin at malalapitan natin sa mga panahon tayo po ay may mga pangangailangan. Kaya dapat po tayong manatili sa presensya ng ating Panginoon para sa atin din po ito at sa ating kaligtasan upang tayo po ay hindi makakaranas ng pangalawang kamatayan o itapon sa impyerno.